Wow. So mga kwento, itutuloy ko naman kayo doon sa tabi ng lighthouse ngayon. Ayan. So dito sa resort, mas malapit lang dito sa ano, malapit lang yung lighthouse. So nandito na lang rin naman tayo. So akyatin na natin kasi sayang yung pagkakataon. Kasi feeling ko, makikita mo yung buong dagat doon ng Pacific. Saka yung mga ibang isla na malapit dito. Pag nandun tayo sa taas. Well, the challenge kung ano yung pag-akyat. So mamaya check natin. Kasi mukhang matirik eh. Ano lang kwento. Hey. Bakit pre?
Ay, hindi ako dyan. Hindi mo kasi oh. Ay, mag-jogging.
Ah, pakita mo katawan ko, six pack yan dati.
Ah, yung mukha, pre, okay na eh. Okay na yung mukha niya. Wala problema dyan.
Yung ano, oo, parang sinabi mo lang leeg ah.
Yung katawan. Wala! Ayan ah.
Mukha tas katawan ka agad.
Wala sinabi ah. Oh.
Gago!
Video mo. Pagdating natin doon, tsaka na lang ako babawi.
<laughs> Bakit <laughs> gagawin?
Okay na nyo ah.
<laughs> Abi, madali lang, boss.
Oo, dito lang kayo sa kabila. May makita yan, oh, sa may, hindi yan, sa may kubo na yan.
Sa may puno?
Pag ganun lang kayo. Mahirap kasi sa kabila.
Ah, sige, sige. Thank you, thank you. Doon daw sa may kubo. Doon daw sa may kubo.
Ito, sabi ko po, pre. Let's go! Let's go, let's go!
Sarap na.
Ano? So, ito yung daan dito, yung pinakadulo pala. May makikita ko yung isang kubo. Tapos, puno. Ayan. Medyo, ano nga lang, trekking na yung pagbaba. Ay, <clears throat> pag-akyat. <clears throat> So, ito na naman tayo. Aray ko.
Handaan ah. Aray ko.
Dito na tayo eh. Sa kabila. Dito, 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 dito.
Sige boss, sakit boss. Dandahan ah. Oh, dandahan. Madulas yung ano niya, yung tsinelas.
<laughs> Di boss yung pinabayaan. <laughs>
<laughs> Tapos kaasa rin kanina. Aray ko. Sabi oh. Ganda! Hey! May daan pala dun eh. Ah! Aray ko. Balik tayo doon. <laughs>
Wala naman tao.
Ito na naman tayo. Kasi mas mahaba-haba to. Totoo nga sabi ni Johnny, magdala ng tubig. Chi, balik ka, Chi, kuha ka tubig. <laughs> Dito na lang daw, sa mo! <laughs> Alalayan mo to. Wow.
Buka muna.
Uwi ka na ba? Sipain kita. <laughs>
Ma'am.
Oh! Ha? Oh! <laughs> Wow. Solid. Galing kami doon kakwento. So siya na. Hey. <laughs> Kakwento, yung in-expect ko na maikli lang yung lakad. Pag nandun ka sa taas, kala mo haba-haba na nilalakad mo. Whew. Okay naman yung slope niya.
Okay naman din.
Okay naman.
Kami nga, hindi nga okay eh.
Ano tubig?
Pero mga kunti na lang.
<laughs> Konti na lang. Konti na lang. <laughs> Konti.
Tagumpay na kay Boss Red!
Ha?
Tagumpay din ang plano!
Eh, ilan na bawas?
3 kilo.
Go, go, go.
Hindi kami taas-taas to.
Tatlong.
Naganyan ka.
Hey! Morning glory!
Wala kayo dyan. Diretso ko na to. Oh. Oh, wait lang.
Putang ina. Alam mo, lapit pa, layo pa yun.
Animal!
Grabe. Grabe yung slope niya kakwento.
Tagumpay din ang plano kay Boss Red, din.
So, kung aakyat kayo dito, konting ingat.
Hindi ko lang pag ano.
Aray ko. Aray ko. Grabe yung view. Hey. Ah, boss. Nakikita na. <laughs> Wow.
Meron ba?
Bakit nila? Mas picture tayo dito.
Oo.
Tagumpay ang plano, Jin.
Marami pang ganito mangyari. Gusto mo, akyatin natin yun? <laughs> Babawal ng pag-akyat dito sa tower.
Lapit-lapit niya eh. Agel, parang bundok lang ng yan, ano? Ng puting bato, no? Parang bundok lang ng puting bato. Tara.
Yan, at last, kakwento. Andito na tayo sa pinakatuktok. Yan. Andito yung lighthouse na nag-guide.
Pala, boss, takbo, boss.
Hindi ko lang alam kung operational pa to. May ilaw pa. Pero usually, yung mga lighthouse, yung nag-guide yan sa mga barko.
Gel! Gel!
Baga naka ano yan, <clears throat> naka point base ba.
Gel! Ayos lang umakyat dito.
Ayan.
2609 na pala takbo ko. <laughs>
Ayan. So nag-trek kami siguro mga 15 to 20 minutes paakyat. Dahil grabe yung slope kasi niya. Talagang ano talaga, kapahalang talaga. Pero solid naman kakwento pag akyat mo dito. Ayan. Eh, solid. So yung kakwento, so nakapag-picture na kami, picture taking, ngayon naman bababa na kami. Pinapaka-solid kakwento. Nakakawala ng stress, nakaka-refresh ng utak. May kita mo ganito.
Oh, tara na!
So bababa na kami.
Ayaw pagod.
So nag-trek tayo pa akyat ng mga 15 minutes. So pababa na tayo ngayon. Same. Depende. Ay, meron pa palang slot dito ng picture.
Okay lang, pwede naman na yung video.
Ano. Ayun, pababa na yun.
Ano, nangangato din sila.
Ayan. So
Wala na, pababa na yun.
may daan dyan, may daan dyan.
Oh, may bumaba dyan kanina.
Ah.
No.
<laughs> Hagis mo sa kanya yan. <laughs> Maria. <laughs> Tawagin mo si Marimar. <laughs> Marimar mo, mahuhulog na. <laughs> <laughs>
Nakakatakot pagpaba doon, no? Hindi talaga makakauwi. Mga patag, gago. Ay! Putang ina, mahawak na ako sa akin.
Akala yung tumbler mo. <laughs>
Reset! Ano nakakatakot to?
Hindi na Oy, der! Hindi na makakabalik na botas to. <laughs> Muntik na. Oh! <laughs>
Sa banda. Kasi di parang wala na ako lalaglagan dyan eh.
Wala, rekta ka dyan.
Hindi tayo banda eh. Oh. Parang kahit pa paano. Hindi tayo ano.
Dahan. Huwag kang maghahawak sa ano, sa damo. Sa bato mismo. Hindi na, hinihintay din kitang bumagsak eh. <laughs> Sira ulo. Hey!
Ang ina mo lang ka sa akin, nakababa ako.
Je! Jason! Sunduin mo, sunduin mo, sunduin mo. Hey! Hey!
Ina mo.
<laughs> Sampalin mo, sampalin mo. <laughs>
Bagalan mo lang.
Go, sama! Ay, tatlo.
1, 2, 3, go ma'am.
Oh, tatlo kayo.
Ang dami tama ng bato sa mukha.
Kasi sa kubo daw tayo dito. No?
Solid dito kwento. So magpupunta kayo ng mga sa Baler Beach, mga beach dito sa Baler, Aurora. Try nyo rin pumunta dito. <clears throat> Isa sa tourist spot na pwede nyo punta, napaka-solid. May maayos naman pala na daan. Kwento, tapos may hawakan.
Pre, malambot ha.
May ano pala dito. May <laughs> instruction pala. So di namin alam na may daan pala talaga dito. Doon pa kami dumaan. Pero okay naman. So, kakwento. So successful kami sa pagpunta sa Aurora Baler Lighthouse. Oh, kaway naman kayo. Successful nating journey.
Para ako nag-basketball! Steph Curry!
Hey! Thank you, kakwento.